Hello guys, magluto tayo. Anong pangalan nito mo? Recipe na to. Basta bagong recipe ito guys. Yan, ting tupi muna natin yung sibuyas dahon. Ayan, masarap to guys. Mayroon tayong bowl at saka bowl na maliit. Ayan, naglagay siya ng harina at saka one egg and salt. And then water. And then, i-mix natin. Mix, mix, mix. Haluin ng maayos. Parang walang bubbles. I-mix, mix. Ayan, naglagay pa ulit ng konting tubig. Ayan, i-mix ulit. Ayan. Set aside na. Ayan, pinaghiwa siya. Pahaba. Maliit na hiwa na pahaba. Ayan. Ayan, tapos na ang paghiwa. And then, oo, parang kuha tayo ng kawaling maliit. Parang bowl ang kawali niya, oh. Ayan. Oo. Ayan lang pagluluto. Ano kaya pangalan na recipe nito? <laughs> Ayan. Oh. Ang ganda tong ano niya, lutuan na. Oh. High-tech tong pagluto, ah. Saan kaya tayo makabili nito? Yung kawali na yan. Ayan, sobrang ganda ng kawali kay Sasa. Ayan, ang sarap naman na. Mabango pala yan yung, ano, yung dahon ng sibuyas. Oh.
Ayan, mayroon pang sauce. Oh, sarap ata yung sauce na yan. Ibang-ibang style pala ito pagluto niya, guys. Mm. Na-conscious talaga ako ng kawali na yan. Saan kaya tayo makabili niya? Tapos gawa tayo ng ganito recipe. Madali lang to gawin.
Thank you for watching, guys.
Yeah, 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 yeah. Parang gutom na gutom naman ako. Nakita ko tong recipe na to. Ayan. Thank you for watching, guys. Please follow my YouTube channel and Larcelle Mix Vlog. Thank you. Bye-bye.